Habang tumatanda, hindi natin mapigilan yung maging nostalgic, di ba? May music na nagplay sa YouTube. May lumang movie na napanood sa TV. May old perfume na naamoy. At parang may switch sa puso natin. Nagiging buhay ang mga memories ng nakaraan. Naalala mo nung bata ka, kasama mo daddy mo, mommy mo. They were at their peak of health. Naaalala mo yung mga family celebrations nyo, birthdays, Christmas, sobrang saya mo. Maaring napadaan ka sa dating school mo, and suddenly, parang bata ka ulit. Naalala mo yung mga dati mong best friends. Napapangiti ka lang sa mga kalokohan nyo noon. Naalala mo rin yung dati mong crush. They were very special times in your life. Sarap balikan ang nakaraan. Pero sana, huwag itong maging hadlang sa pag-appreciate mo sa kasalukuyan. Ang payo ni King Solomon sa Book of Ecclesiastes, "Say not, why were the former days better than these? For it is not from wisdom that you ask this." Kung may tiwala tayo kay Lord, may kabutihan na laging sumasalubong sa atin sa bawat araw. Manalangin tayo. Lord, thank you sa mga magandang memories ng nakaraan. Dalangin ko na magbigay ito ng pag-asa sa akin sa hinaharap. Dahil ikaw na nagpala sa akin in the past, ay siya ring nagsusustain sa akin in the present, at siyang magbibigay ng pagpapala in the future. Salamat sa kabutihan mo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.